Alam mo bang hindi lang tao ang matalino? Ang mga raccoon ay maaaring pumili ng mga kandado. Ang mga bees ay maaaring sumayaw. Ang mga parrot ay gumagamit ng dahilan, habang ang mga uwak ay nakakaunawa ng pisikal. Tayo mga tao ay may malaking pagmamalaki sa ating utak at ang dapat nating pangingibabaw sa iba pang mga nilalang dito sa ating mundo. Ngunit, alam mo ba na ang kaharian ng hayop ay puno ng mga utak na pinakamatalino sa kanilang sariling kakayahan? Yan ang ating tatalakayin ngayon. Kung ikaw ay bago ka pa lang sa channel na ito, huwag kalimutan na mag-like and subscribe para palagi kang updated sa mga bagong videos na i-upload ko. Aso. Ang mga aso ay kasing talino ng mga sanggol. Kaya naman ang aso ay sinasabing matalik na kaibigan ng tao. Meron silang emosyon, natututo ng mga tricks, kinikilala nila ang kanilang may-ari. Nadarama nila ang damdamin ng iba. Ayon sa life science, ang talino nila bilang isang 2 taong gulang na bata. Manok. Alam ng mga manok ang mga hugis at kulay. Ayon kay Melissa Cohe, may akda ng How to Speak Chicken and a Kid's Guide to Keeping Chickens. Sa isang pag-aaral ng manok ay sinanay ng clicker na mamili sa isa sa apat na magkakaibang hugis tulad ng bilog, parisukat, tatsulok at rektanggulo. Palaging pinipili ng manok ang tamang hugis mula sa pagpapangkat, anuman ang pag-aayos ng mga hugis. Elepante. Ang mga elepante ay hindi nangangailangan ng Facebook. Ang mga elepante ay may hindi kapani-paniwala na alaala. Naalala nila ang mga tukoy na ruta sa pagdidilig ng mga butas sa kalupaan. Kahit sa mahabang taon ay hindi rin nila nakakalimutan ng isang kaibigan. Daga. Ang mga daga ay naglulutas ng mga puzzle. Ayon sa pag-aaral sa Harvard Business Review, kahit ang mga utak ng daga ay mas maliit at mas komplikado kaysa utak ng tao, ipinakita sa pananaliksik na ang dalawa ay lubos na magkatulad sa istruktura at pag-andar. Maaari nilang kabisaduhin ang mga ruta sa makatuwid ang mga maze. Kahit na ang kanilang paningin ay malayo, ang kanilang kasanayan sa paglutas ng problema ay kapantay sa mga aso.
Baboy. Gumagamit ng salamin ang mga baboy. Ang mga baboy ay maaari din maging matalik na kaibigan ng mga tao. Ayon sa isang 2015 na papel mula sa International Journal of Comparative Psychology, pinapakita ang mga baboy upang maunawaan ang damdamin. Ipakita ang pakikiramay, malutas ang maze. Sa isang eksperimento kung saan kailangan gumamit ng salamin ng British piglets upang makilala ang daanan patungo sa isang nakatagong mangkok ng pagkain, natutunan ng mga piglet na may edad na 6 na linggo ang konsepto ng pagmuni-muni sa loob lamang ng ilang oras. Isang milyahe na tatagal ng ilang mga tao sa ilang buwan upang maunawaan. Kalapate. Maaaring kabisaduhin ng mga kalapate ang mga imahe. Ang mga pigeon sa isang komplikadong pag-aaral ng aliman, ang mga kalapate ay pinapakita ng paisa-isa ng 725 random na itim at puti na mga imahe. Nagawa nila makilala ang mga imahe sa isang laro ng pagkakakilanlan. Chimpanzees. Ang mga chimpanzees ay habi ng National Geographic. Ayon din sa primatologist na si William Hopkins ng Yerkes National Primate Research Center sa Atlanta. Katulad ng tao, nabubuhay din at umaasa sa ating mundo ang mga hayop na ito. Kung sino man ang pinakamatalino, tao o mga hayop, isa lang ang masabi ko, lahat tayo ay may karapatang mabuhay at mamuno sa sari-sarili nating pamamaraan. Oo nga't mga hayop lamang sila, katulad din ng tao, sila ay may damdamin at pakiramdam na dapat nating mahalin at respetuhin. Hanggang dito na lang. At huwag kalimutan na mag-like and subscribe para palagi kang updated sa mga bagong videos na i-upload ko. Paalam!